Ito ang mga balitang Pilipino ngayon at ng mga nakaraang araw. Zamboanga, natanggap na ang Seal of Good Housekeeping plaque na ginawad ng yumaong Jesse Robredo. Westmincom, nagdiwang na ika-anim na taong anibersaryo. O C D Basulta nagpasimuno sa pagbuo ng Disaster Risk Reduction Plan para sa A R M M. Sa loob ng labing-anim na taon, Basilan, meron ng bagong beauty queen. Kaninang umaga natanggap na ni Mayor Celso Lobregat ang plake mula sa Department of Interior and Local Government na inihanda pa ng dating kalihim nito ang yumaong Jesse Robredo, ang Seal of Good Housekeeping. Matatandaan na noong buwan ng Hunyo taong dos mil dose, ang yumaong kalihim ay nagpahayag na na ang pamunuan ng Zamboanga ay kapuri-puri sa pangangasiwa sa syudad at binigyan ng parangal at premyo ng D I L G. Naigawad na ang mga computer items, ang cash assistance na nagkakahalagang isang daan at limang milyong piso at ngayon ang plake na kung saan ay nakasaad ang papuri sa pamunuan ng syudad. Ito ay dinala ni D I L G Region nine Director Faisal O. Abutazil sa opisina ni Mayor Lobregat. Ayon sa direktor, ang award ay base sa mga kriterya na inaatas ng Full Disclosure Policy na itinakda ng gobyerno sa mga pamahalaang lokal maging ito ay syudad o munisipyo. Ani pa niya, kung nabubuhay pa ang kalihim, hindi malayo na siya mismo ang magpresenta nito para kay Mayor Lobregat. Binasa ni Director Abutazil ang liham buhat sa opisina ng D I L G na nagpapasalamat sa suportang ibinigay ng pamunuan ng Zamboanga, lalo na nung nabubuhay pa ang butihing kalihim. Ang hukbong sandatahan ng Pilipinas dito sa kanlurang bahagi ng Mindanao sa pangunguna ni Lieutenant General Noel Coballes ay nagdiwang kagabi ng kanilang ika-anim na taong pag-iral bilang Western Mindanao Command o Westmincom dito sa Zamboanga City. Sila ay nagpakain at nagpasaya sa pamamagitan ng ilang numero ng musika at sayaw sa mga panauhin ng nasabing pagdiriwang. Nabigay din ng mga plake ng pagkilala sa mga pangunahing panauhin na dumalo dito. Dinaluhan ito ng mga prominenteng opisyal ng hukbong sandatahan at gayon din ng mga namiminuno sa iba't ibang lalawigan, munisipyo at syudad sa Zamboanga Peninsula at Autonomous Region of Muslim Mindanao o A R M M. Sa loob ng tatlong araw, pinulong ng Office of Civil Defense Basulta na pinamumunuan ni Retired General Ramon Santos ang mga representante ng A R M M Disaster Risk Reduction Management Council na nanggaling pa sa Basilan, Sulu, Tawi-Tawi at Cotabato upang turuan o sanayin kung paano mailatag na ang mga plano sa ikahanda ng bawat komunidad ng naturang mga rehiyon sakaling may dumating na anumang sakuna sa kanila. Ang pagpupulong na ito ay nagsimula noong linggo at natapos kahapon Agosto twenty-eight, dos mil dose, kung saan sa pamatdugot ng pangunahing tagapagturo na si Retired General Loreto Rirao, ang Executive Director ng A R M M D R R M C, ang mga hakbang sa nasabing pagpaplano ay itinuro sa mga dumalo dito. Ang ilan pa sa mga ibang mga nagsalita ay sina Dave Malcampo, P I A Head Zambasulta, at si Mister Teng Enoch, ang Head D S W D A R M M. Ang mga Provincial Disaster Risk Reduction Officer na dumalo ay sina Anwari Aculo ng Basilan, Julkipli Ahidjo ng Sulu at si Emlani Anwi.
Dumalo rin ang mga ilang mga mayor sina Alrazmi A. Halun ng Kalingalan Caluang Jolo Sulu, Hadja Rahima Sali ng Tanbo Tawi-Tawi at Ali Sali ng Akbar Basilan. Bumisita naman ang commander ng fourth C R G na si Lieutenant Colonel Erwin Alea at ilang panauhin mula sa Joint Special Operation Task Force Philippines sina Captain Dave Hughes, Master Sergeant Bongs Byrates at ang Westmincom Information Officer na si Lieutenant Colonel Randolph Cabangbang. Dumalo at nagsalita sina Westmincom Commander Lieutenant General Noel Cuballes at ang kanyang Deputy Commander na si Brigadier General Eugenio Clemen.
Number eleven! Candidate number eleven is Miz Rose Jean Laput.
Sa unang pagkakataon sa loob ng halos labing-anim na taon ng probinsya ng Basilan ay naghirang muli ng mga beauty queen. Ginanap sa Isabela City ang isang paligsahan kung saan ang labing dalawang nagagandahang dilag ay nagtunggali, hindi lang sa larangan ng kagandahan, maging sa talino nito sa pagsagot sa mga tanong. Mayroon ding sports parade, casual wear, best in production number and ramp, best in sportswear, best in evening gown, Miss Congeniality at Miss Photogenic. Ang mga nagwagi ay sina Binibining Rose Jean Laput, Miss Basilan twenty twelve, Binibining Sheena delos Reyes, Miss J C I Basilan twenty twelve, Binibining Avril Chaze Estrada, Miss Basilan Tourism twenty twelve, Binibining Carmel Pamaran, first runner-up, at Binibining Cristine Cadalig, second runner-up. Si Honorable Daisy Reyes, ang kaunsilor ng munisipyo ng Pateros, Metro Manila, sa pagpapaunlak sa imbitasyon ni Councilor Abner Rodriguez ay naghandog ng special number. Pinasalamatan ni Councilor Rodriguez ang mga kawani ng gobyerno, mga pribadong mamamayan at mga establishmento na naging daan sa matagumpay na okasyon. Umaasa ang konsehal na ito ay magiging taunang selebrasyon na ng probinsya. Para sa Balitang Pilipino ng Zambo Times dot com, Risa Lakbao nag-uulat.